Kaibigan, naguguluhan ka ba sa buhay? Nasa gitna ka ba ng unos? Umiiyak ka ba? Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit nabibigatan ka? Alam mo kung bakit umiiyak ka? Ito. Kasi nasa gitna ka pa lang ng kwento ng buhay mo. Hindi mo nakikita paano to matatapos. Pero may mensahe ako sa iyo. Ano yon? Alam na ng Diyos paano matatapos ang buhay mo. Happy ending po. Yan ang ating pagdadasal at yan ang iniaangkin na natin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na you will have a happy ending. May kwento ako sa inyo. Alam mo yung misis ko mahilig sa K-drama. At iniisip ko, if I want to spend time with her, makikinood na rin ako. Alam mo, honestly, sa umpisa, hirap na hirap ako. Parang hindi ko maintindihan. <laughs> Siya enjoy na enjoy. Yung unang K-drama na pinanood namin, yung Chloe, Crash Landing on You. Maski title, di ba? Parang, parang ang hirap intindihin. Pero nandun na ako nakikinig. Abay, minsan may suspense. Yung talagang, yung, yung mga sundalo, ika-capture na, huhulihin na sila, yung bida. Nako, talagang, ano kaya mangyayari? Ano kaya mangyayari? Pero sinilip ko yung misis ko, nakangiti, excited. Ah, ibig sabihin, hindi sila mahuhuli o kaya mahuhuli sila, pero may magandang mangyayari sa, sa kumbaga, alam na niya yung kwentong to. Bakit? Pinanood niya ng tatlong beses. <laughs> kaya, kaya alam na niya how the story ends. Importante yung ending, di ba? Kasi maski anong suspense ang mangyayari, mga problema na mangyayari sa gitna, eh, happy ending naman eh. Kaibigan, yung kwento mo, yung kwento ng buhay mo, happy ending yan. Maniwala ka, magtiwala ka sa Panginoon, sumunod ka sa Kanya, gawin mo lahat ng Kanyang mga dapat mong gawin at magtiwala. May pangalawang kwento ako. Yung kaibigan ko, ginagawa niya yung bahay niya. Tawag siya sa akin, Brother Bo, bisitahin mo naman yung bahay kong ginagawa. Okay, punta ako. Alam mo, nakita ko, piles of wood, semento, na yung nasa sako pa, no? Scaffolding. Hindi maganda. Pero alam mo, nung nakita niya ako, ang unang sinabi niya sa akin, Brother Bo! Ang ganda ng bahay ko, no? Ako naman, ah, uh, ah, uh, alam niyo kung bakit? Ang nakikita ko, mess. Ang nakikita niya, mansion. Bakit? Kasi yun na. Nakikita niya na ang dulo ng kwento.
Kaibigan, ang buhay mo parang bahay na ginagawa. Ngayon, gulo, messy, di ba? Kahoy, semento na sa sako pa lang, madumi, scaffolding, wala pang pintura. Ang pangit. Kaibigan, kasi ginagawa pa lang. Hindi pa tapos ang kwento. Nasa gitna ka pa lang ng kwento ng buhay mo. Maniwala ka. Magtiwala ka sa Panginoon. Ha? Kumapit ka sa Kanya. Sa dulo ng kwento, may mansyon ka. Happy ending ang kwento mo. Ang ebanghelyo natin ngayon, si Mary Magdalene, iyak ng iyak. Nandun na si Jesus, resurrected. Ha? Hindi niya, hindi niya nakilala sa luha. Alam niyo, ganun tayo. Sa mga luha natin, hindi natin nakikita, may blessing na pala sa harapan natin. Magdadasal tayo ngayon sa mga lahat ng mga naguguluhan, sa lahat ng mga umiiyak, sa lahat ng mga may dalang pasaning mabigat. Pagdadasal natin ngayon na kumapit ka para sa happy ending. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dasal tayo, Panginoon. Lord, sa gitna ng bagyo na to, sinasabi namin sa iyo, sumusuko kami sa iyo, nagtitiwala kami sa iyo sa happy ending na mangyayari sa buhay namin. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ikaw ang Diyos na buhay at inaangkin na namin. Maganda. Maganda ang dulo ng kwento namin. Sobrang ganda. Happy ending ang kwento. Naniniwala kami at nagpapasalamat kami sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I-share mo tong video na to sa mga feeling mo na kailangan nila yung mensahe na to kasi down na down sila. I-bless mo sila. Share this video. Paki-comment sa baba. I read them. I pray for you. At iniimbitahan kita maging full-tank supporter para we can continue to share this message to as many people as possible and to support our other ministries. Kung pinapanood mo to sa Facebook, click mo yung button Support Now. Kung pinapanood mo to through YouTube, click mo rin yon yung, yung button na Join. And as my way of saying thank you, magpapadala ako sa iyo ng Full Tank Saturday and Full Tank Sunday. God bless you. I will see you tomorrow.